Alam mo kasi, Miss Shaira, ito mga to, bumiyahe pa, nagrenta pa ng jeep. Eto na. Okay. Meron pa tayong family. Asa yung mga taga Antipolo? Okay, Antipolo. Akin yung cameraman mo, Brad. Antipolo. Okay, direct. Dahil, sandali makinig kayo. Bumiyahe kayo. Meron kayong limang libo! Oh, yung Tondo Manila, nanalo na eh. Nanalo na yung Tondo Manila, di ba? Nanalo na yan. Hindi na bibigyan. Pag-ibig sa Nayong Quezon City, asan? Oh, Mario, bigyan mo sa limang libo!
Five thousand!
Balintawak, Quezon City, asan?
Five thousand!
Manggahan, Pasig! Bigyan mo ng
Five thousand!
Dasmariñas, Cavite! Ayun! Mario, bigyan mo ng limang libo! Okay, nanalo na yung mga tiga Sampaloc. Out na kayo, nanalo na kayo. Pinagbuhatan, Pasig, asan?
Five thousand pamasahe!
Okay, ilang minutes pa ako? Bigay mo, okay. Pinagbuhatan, North Caloocan! Ayun, pakita natin, direct. Pakita natin. Ayun, direct. Ayun, sa taas.
Five thousand!
Okay. Marikina Heights! Meron kayong, ano si Mario? Takbuhin mo, Mario. Oo. Meron kayo.
Five thousand!
Kasi more than thirty-two mga binibigyan. Novaliches! Eto mga taga San Bartolome, Novaliches! Ayun! Bigyan mo ng limang libo yan! Okay, bibigyan mo, Mario, Mario. Mamaya na, nasa taas na. At ito, naku, tiga Tondo Manila na naman. Ang daming tiga Tondo. Meron na kayo, panalo na kayo. So, lahat, kompleto. Kayo, anong lugar nyo?
May bunga, may bunga.
Ay, wala, kokonti lang kayo. Saka mukhang mayayaman kayo. Nagwawala, nagwawala. Ha? Ano?
Nagpagawa po kami ng
Wala pang bayad, wala pang bayad.
Five thousand!
Will to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Buong bansa tayo'y Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa panonood nyo. Sa lahat po ng mga tiga Facebook at YouTube. Thank you so much. Diyan lang ko kayo sa lahat. Nanay, bibigyan ko yung jacket. Okay, bigyan mo ng jacket si nanay, dalawa ha, sa tatla ha. Lahat. Okay na, ilang minutes pa tayo. Okay, sige, magpaalam na kayo.
Ayan, salamat po sa nakisaya sa aming unang linggo.
Yes, sana naman po mas itodo niyo pa ang pagsuporta sa mga susunod na linggo.
Kaya naman mga kapatid, magkita-kita tayo next week sa T V five, Facebook, YouTube, at marami pang iba. Nasaan man kayo, nandoon kami para sa inyo!
Oh, gusto kong pasalamatan, of course, yung mga kababayan ko sa Sampaloc. Congratulations, mga nanalo. Hepe hooray. Nanalo na sa Korero yung taga-Tondo. Lahat ng batang Maynila, maraming maraming salamat.
Okay, sandali lang. Nanalo kayo dahil sa ano, uniform, di ba? Mario, uniform. Ano ka mo?
Wala po kaming pampay sa pamasahe ng service. Kasi to effort po ito, effort!
Sige na nga, dagdagan mo lang five thousand! Oh, ano problema? Okay, doon, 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 pumunta tayo, doon, doon. Okay, tuloy-tuloy tayo. Hindi ba na, okay, tuloy-tuloy sana. Napasahin namin kayo. Have a nice weekend, everyone. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pakikisama. We'll see you next week. Maraming salamat. Ito ang programa ng bawat Pilipino. Ah!
Hi! Shout out sa mga taga South Cotabato, Polomolok, Gensan. Hello!
Loud Republic po!
Pamilya Horolan sa Davao, Panabo. Hello!
Belated happy birthday, Nanay Mama, kung nakikita mo to. Hello!